Morning, sir!
Philippines with their latest track, Joyride.
Halika na, sumakay ka. Sama-sama lahat mag-joyride. Pwede mo na rin bitbitin mga kasama mo. Kasama ko rin. Let's go. Everybody, let's ilatag ang beat bago mag-spit. Nakasakay ka na ba sa kakaibang trip? Paibang planeta tayo lilipad, makatakas sa realidad kahit saglit man lang. Para bang tayo'y nasa bakasyon, sa positibong enerhiya magpakasasa ngayon. Kahit na maganda, kahit na pangit man ang maging panahon, tuloy-tuloy sa pag-abante kahit san maparon. Ganyan ang buhay ng tao, iba-iba man tayo ng ruta, mga bakong daanang paliko-liko, subalit isa lang din ang punta. Kaya tara na, sagot ko na ang pamasahe, bitawan na mabibigat mo na bagahe. San man ang biyahe, basta't makarating at may magandang kwentong mauwi sa ating paggarahe. Di ka na, sumakay ka, let's go! Pwede mo na rin bitbitin mga kasama mo. Dire-diretso lang at walang papara. Buong gabi lahat mag good time, good time. Everybody let's ride. Whoa.